Bagamat inilabas na ang official lineup ng ating Gilas Pilipinas para sa Hangzhou Asian Games, malaking katanungan pa rin kung sino ang magiging bagong head coach ng ating pambansang koponan. May ulat si Daryl Oclares.
Dahil sa pagbaba ng pwesto ni Chot Reyes, hindi pa rin tukoy hanggang ngayon kung sino ang papalit na head coach ng ating Gilas Pilipinas na nakatakda namang sumabak sa Hangzhou Asian Games ngayong Setyembre. Kahapon ay inilabas ang official roster ng bansa para sa quadrennial meet pero hindi pa rin sigurado kung sino ang mamumuno sa ating pambansang koponan. Kaya inalam namin ng opinyon ng ilang mga basketball fans kung sino ang sa tingin nila ang karapat-dapat na maging susunod na head coach ng Gilas Pilipinas.
Team Cone ako kasi okay yun, never say die eh. Team Cone.
Tab Baldwin. Kasi maganda yung ball rotation niya, tsaka magaling siya magbasa ng mga player. Kumbaga, kuha niya kaagad yung movement ng mga kalaban. Tsaka, basta yun, magaling. Ma umiikot kasi yung bola, hindi, na, hindi lang sa isang tao eh. May ball rotation eh.
Mas maganda siguro kung si ano, si Erik Spoelstra kasi 'di ba siya yung nag-coach ng Miami Heat. So, iba ang training siguro sa abroad compared dito sa Pilipinas. So, mas okay siguro kung doon sa mga ganong klaseng caliber ng coach tayo kukuha ng bagong coach para sa Gilas. Kasi 'di ba, international na games na 'yan eh.
Ah, para sa akin po ay si Yeng Guiao. Yan.
Bakit po si Yeng Guiao?
Siya kasi ang talagang na nagugustuhan ko maging coach ng Gilas ngayon.
Sino man ang hirangin bilang bagong head coach, hangad pa rin ang ating pambansang koponan ang suporta ng mga Pinoy basketball fans, manalo man o matalo. Daryl Oclares, P T V Sports.